In our way.
Naririnig mo? Galing ah.
Yeah, they're not in a very talkative mood at the moment. They're asleep all day.
Hmm. Donut mukbang.
Una, the fox!
<gasps>
Hi! <laughs> It's okay, Chloe. It's just fun.
Okay, Una.
Hi, Flynn.
Di ba na?
You're friends with the fox too? And the seal and the crab. We can go to the beach and meet them. You'll love it there.
Hindi pa sa video, ano tayo, opening, di malaman kung ano ba talagang ano.
Are you okay, Chloe? Oh, yes. So many friends, Una. I don't get time to make more friends.
Ano?
We travel around so much.
Yung opening na video, hindi mo malaman kung ano bang pang-intro.
During their lifetime, Arctic terns travel the distance to the moon and back 3 times.
<laughs> Iba-iba.
They don't stop in one place for long.
Wag na ganun, wag ka na maganon kahit ano na lang.
Full of many amazing places, and we can travel with them now.
Hindi ako nag-intro. <laughs> Wala mo yung video na. Wala akong ini-intro-intro.
Lots of fun together.
Nakakatamad.
<laughs> Oh, I like that.
Ako nga din, wala nang ganun-ganon eh.
That sounds like a plan.
Kung ano lang yung.
Ah, summer on Puffin Rock. Trips to the seaside.
Ay, ito pala, may video pala yung nakipagkita kami doon.
Staying really late. Playing games. Exploring hidden places.
Hmm.
Dito, ate na.
Eating at pools. Having sleepovers.
Night-night, Chloe. Night-night, Una.
Sadya.
Night-night, Baba.
And the best bit, sharing it all with friends. Oh, to look at that sunset. Amazing.
I can't believe you have to go tomorrow.
Oh, no, neither can I. Time does fly when you're having fun.
I wish you could stay here all the time. Me too. I'll miss everyone, but especially you, Una. I'll miss you too.
Oh, it's too sad. It's too sad. Chloe will leave and no one will ever see her again.
Again? There will always be next year. Next year?
Next year.
Yes. Terns may travel a lot, but we normally stop off in the same places. So they'll be back next year.
Oh, yes, that.
Napipikon pa rin ako nung kay ano yun, sa Squid Game.
Terns usually return to the same colonies year after.
Ate,
Imbis na makatulong siya, mas lalong maraming namatay <laughs> dahil sa kanya.
We'll all be here.
you know?
Friends forever. Friends forever.
Hindi.
<laughs>
Kasi sinasabihan siya na ano, masaya ba magiging hero?
I'll see you tomorrow, Chloe. Yes, bye.
Mm.
Ha?
Thanks for everything, Una.
Ah,
I Keep your feather with me all the time.
Ano sabi mo?
Me too, Timmy. See you next summer.
Yun nga yun, di ba sinasabihan siya ni ano, Inho?
See you later.
Hero.
Yes, Arctic terns may see more of the world than any other animal on Earth, but nowhere is as special as Puffin Rock.
Kasi 'di ba kung halimbawa mapatay nga niya yung ano, parang tanga talaga.
Kapag? Ano tayo?
Kung mapatay nga niya yung maano, yung may gawa ng game. Magpapatayan pa rin yung mga player kasi para dun sa pera.
Parang,
Mag-uunahan yun, 'di ba?
oo.
Ngayon wala nang magpaparte-parte nun, eh, kasi kung may nag-ano, halimbawa umuwi sila, may maiuwi silang parte-parte sa kanila. Eh, dahil kunwari mag-successful sila, eh, di kukunin nila ngayon yung pera sa taas.
Mm.
Magpapatayan 'yan dahil siyempre mas gusto nung isa, mas gusto ko akin lahat 'yan, 'di ba, mga gano'n? Oh, 'di gano'n din.
Eh, natira pa naman yung mga bakaw. Mas marami pa yung hero.
Oo. Lalo na yung matanda yan na boko-boko ang
Oo, yung matanda.
It's afternoon on Puffin Rock, and I can hear the squawk of Arctic puffins.
mukha. Maintindihan mo yung may mga utang kasi sila lalaki, siya pinakamalaki, yung matanda. Nagmalaki pa siya na ano, eh, hindi lahat nakakautang ng ganyang kalaki.
Bah! That's not a sound a puffin makes.
<chuckles> Malaki pa siya. Ang laki ng utang. Ay, good, change it. Change it! Mali! Ganon-ganon lang siya. Ma
Come on then, Baba. Let's get you tucked up in the bed.
patingin, iba mo na?
You need to get some sleep.
Where's Baba? He's not well, so I want him to bring back some Luna's from the shell to cheer him up.
Ah, it's
Ooh, I love hunting for shells.
Me too. And there are lots of different types. Every single one of them had a creature living in it.
Iyak niya.
It's amazing.
Let's go and see Bernie. He'll know where to find the best ones.
Good idea, Una. Bernie is a shell expert. What are those seagulls doing? I hope they're not up to mischief.
Bernie!
What? Ah, young Una. Mussel shell from its gorgeous blue color,
So yummy.
whereas the scallop shell is known for its wonderful shape.
Let's find one more. A really, really, really shiny one. Okay. But what shall we do with these? We don't want to lose them.
Ito pala gusto mo eh.
There.
Chocolate na yun.
Now they'll be safe until we get back. No one else knows the shells are there.
Uh-oh. Looks like the gulls know exactly where the shells are.
Gagi ka, may background ka pa.
Okay lang maglakad May snatcher.
O, sabagay, natapos na.
Wala, putol-putol yan.
Sneaky, sneaky, sneaky Oh, Una, even the light
Ito copyright. Masyado eh, yan.
There's only one thing for it. Mama's way. Snuggle in, everyone.
Ano ka ngayon? Pocari Sweat yan?
Shiny shells. Maybe I'll just take the other shells back to them.
Wala. Bakit wala kabilang bahay? Oo!
Taken them. Of course.
Ka tumitingin? Ah?
Kung nahihiya ka magsalita, ba't ka mahihiya?
Now those shells are really everyone.
<laughs> Yung normal mo lang. I-normal mo lang. Yung ganyan, normal lang. Wag mo nang pilitin magsalita. Dati, di ba, nakaka-pressure ako nga, ano, ay, kailangan magsalita.
Ano ba? Yung nagmumukbang ako?
Hindi. Halimbawa, baka kaya hindi ka nag-upload, hindi ka na ano ng video kasi naano ka magsalita.
And then the little puffling fell fast asleep.
Hindi mo naman kailangan magsalita.
No, he didn't. The big puffin did.
Kahit ganyan lang, oh, yung mga kung ano, tama naman, ganyan lang.
Shiny shell.
Sorry, just
Ano ma-edit?
it's not very shiny.
Well, Tara still loves it.
It's lovely, Una.
It's not the special shiny shells I wanted to get, Baba. Some seagulls took them.
I won't worry. This shell is perfect.
Ako'y gigil. Hindi ko siya mahanap.
Yung ganyan lang, parang normal lang.
Ako'y
Ang kausap ay ni ano, sa.
searching Saijan.
Okay lang ganyan.
Baka nandun siya sa bahay nila Joshua.
<coughs> Nauna pa talaga siya maglakad eh.
Ay, nako, ang bata ka. Okay lang sana eh, nasa harap lang ng bahay eh. Ano ba yan?
Nasaan pala yung Zaijan?
Pinapaghanap pa kami.
Nasaan pala?
May napanood akong balita eh.
Nasa clubhouse.
Nakapunta kayo doon?
Hindi, ang layo.
Sa
Anong meron sa clubhouse?
aking best friend.
May mga ano kasi doon, mga nagtitinda ay
Ang lagi kong kasama. Asan ang isa?
May swimming pool doon?
Alam mo ba bahay ni Joshua?
wala.
Ay, kaso sa taas pa yun eh. Sa taas pa yun.
Yan sila mo nakain ng donut.
O, ba't tumatak?
Ayaw niya yung binibigay ko.
Ang runner, oh.
Ito palang gusto niya. Chocolate.
<laughs> Ay,
I used to run in love. Wow, orange! Wow, orange. Sarap! Wow!
Hirap pumindot.
Apat ang YouTube ko, diba? Yung isa, imbakan ng video.
Ako napunta.
More private. Yung isa kay Liwon.
Yung isa.
Tapos yung isa, Team Liwon din. <laughs> Yung isa, puro sa Liwon. Yung isa naman, yung pangatlo, team, yung original talaga, yung Team Liwon. Yung mga short, ano lang yun, mga short videos. Panglahatan yun. Short videos. Tapos yung Kimfamili, yun naman yung pangmahahaba. Na pang araw-araw ng gawain.
Oh, isa. Dami ah.
Kasi para may backup ako in case kunwari may malabag ako na ano,
Ah,
may malabag ako tapos biglang maburyong agad yung YouTube, burahin agad, may backup ako. May backup ako dun sa video.
ganun pa ba?
'Di ba? Kasi pag isa-isa lang, wala akong backup. Paano pag binura talaga, biglang magbura? Binura yung ano na yun, account mong yun.
Meeting dentist.
Ano bang ginagawa mo?
Ha?
Anong ginagawa mo na?
Nagta-title. Iniiba ko yung patay.
Huh? It's my baby, it's the love. Get away, get away. Kiss and go right away. Get away, away. Get away, away. <laughs> Hey! <laughs> What's that? What's this baby? How old are you? Hmm? Leon, how old?
Buti sinabi mo to, eh. Papalitan ko na sana to eh.
Leon, how old are you?
Pero ganda-ganda kasi ako sa kanya yung makapal.
Leon, how old are you?
Pala yun.
<laughs>
Yeah.
Get away, get away. Get away. Hi! Hmm? Ha! Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. <laughs> Oh no! <laughs>